Hey guys, papasok na naman tayo guys. Papasok na naman tayo ng trabaho. Pasok na naman tayo ng trabaho. Uy, si Mingkay. Ay, Mingkay. Uy, alis na ako, papasok na ako. Alis na dyan. Papasok na ako. Alis na dyan. Papasok na ako. Papasok na sa trabaho. Baba na ikaw. Baba na ikaw, Mingkay. Baba na, Mingkay. Baba na kay papasok na ako. Ha? Baba na, Mingkay, kay papasok na ako, Mingkay. Ha? Baba na kay papasok na ako. Mingkay. Papasok na ako, Mingkay. Uy. Papasok na ako, Mingkay. Baba na ikaw. Naku. Ayaw mong bumaba alaga ko. Ay, baba na. Baba na kay papasok na ako. Papasok na ako. Naku, dumapa pa. Papasok na ako eh. Papasok na ako. Uy, papasok na ako. Naku, ayaw umalis. Uy, papasok na ako, Mingkay. Mingkay. Papasok na ako, Mingkay. Baba na ikaw dyan. Sige. Ayaw mong umalis dyan? Ha? Papasok na eh. Baba na. Mingkay. Papasok na tayo, Mingkay. Na, ayaw mo bumaba dyan. Oh, papasok na tayo. Babay na ikaw, babay na, oh, babay na. Oh, dumapa pa. Sama ka, Mingkay? Ha? Sama ka? Papaw! Nakalabas na naman talaga ikaw, Papaw? Ha? Ikaw talaga ang Papaw. Tigas talaga ulo mo, Papaw, ha?
Sige, pasok kayo.
Aso po eh. Ayan.
Baba na ikaw. Baba na. Baba na ikaw, kay papasok na ako. Baba na. Baba na, papasok na ako eh. Babay na ikaw, babay na. Ha? Papasok na eh, ayaw mo pang bumaba. Hmm? Sama ikaw? Ha? Sama yung alaga ko guys, oh. Gustong sumama, ayaw bumaba. Baba na ikaw? Hmm? Baba na ikaw, ha? Ah, baba na, dali. Baba na. Dali. Baba na dito, dito. Dito, bilis. Talon. Baba na. Dito, dito. Bilis. Bilis. Good job. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye, Mingkay. Bye-bye. Ay, bye-bye na. Ay, bye-bye na. Oh, bye-bye. Bye-bye na ikaw. Uy. Yan, nagtampo na. Tampo na ang alaga ko. Bye-bye, guys.